So, papasok na tayo sa simbahan. Let's go. Parang nag-start na. Bye. Yun, yun, yun. Yun na. <laughs> Yun yung white ba? Yung white. Street food. Wow. Tsaka may buko juice. Happy Sunday, everyone. So, nandito tayo sa road ng Dipolog para pupunta tayo ng Cathedral. So, kasama ko si Julian. Eh, <laughs> magsisimba po kami. Parang may muta. May muta nga. <laughs> Parang galing pang tulog. So, maulan. It's rainy day. No? Makikita ninyo, maulan po. Tsaka nabasa tayo ng kaunti. Uy. Uy. Uy, uy, uy. Ayan. So, may graduation day pala ngayon. No? Kasama natin si John. <laughs> Hmm. Siguro ano to, Saint Vincent? Saint Vincent nga. Ayan, papasok na tayo sa simbahan. Graduation nga, oh. Saint Vincent ba? Saint Vincent? Ha? Ah, Vincent. Vincent. Sa Vincent. School ng Vincent po. Ay graduation day po ngayon. So, papasok na tayo sa simbahan. Let's go. Parang nag-start na. Bye! Hi guys, tapos na po ang misa and peace be with you all. <laughs> Peace be with you. Saan ka pupunta? Saan? Kuha na yung motor natin. Peace be with you. Mwah. <laughs> Dito tayo sa plaza ngayon. Tapos na po ang mass ng four to five. So, five to six na naman and six to seven. Ito yung plaza ng Dipolog. Plaza to ngayon, di ba? Plaza ni, di ba? Plaza. G, G, G. <laughs> Parang butete. <laughs> Bakit may ano ka, eh, pula, oh? Hindi yung lipstick ko, eh. <laughs> Ate check. Sarap kumain ng ano ah. <laughs> Nagutom ako ah. Ano bang manglibre dito? <laughs> Take down. Yun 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 oh. Gusto ko. Yun na. <laughs> Yun yung white ba? Yung white. Street food.
Pila, tag-gis.
Sa street food po kami.
Tag-gis na sir, kani kani may lima lang.
Yun oh.
Kurinta, kani? Kurinta squid roll na eh. Tapos asa pa
Naay kuan, naay katong squid.
squid? Ay, squid roll. Ah, kato squid nga.
Oh, squid ball.
Wala, fish roll ra.
Sana lang. Tempura po. Tempura din.
Pila tipo ra sir?
Tempura din.
Kani lima twenty. twenty, twenty po noy.
Ang daming kumain, oh.
twenty, twenty.
Oh, di ba?
Kurinta, twenty.
Sa kabila, oh. Oh, dami. Tapos yung buko. <laughs> Yung buko. Nagbilang buko, tinitag singko. <laughs>
Asa kana tipura fish roll lima twenty kani tag quinse. Asa ni kani kani.
Buko man.
Tag quinse. Pila kami? Tulo ka ha?
Ang daming kumakain dito.
Tag cheese. Tulo to ka kwek mo mo.
Ito yung mga sauce na nila, oh.
Tulo ka kwek kwek.
Oh. Sarap nito. Siguro ito yung pinakamaanghang. May hotcake din dito, oh. Hotcake, oh.
Mukha na ko duha ka ni mga thirty ang makuha.
Ikaw na ba yung next? Kaya, ano pa inaantay nyo? O mag-street food na kayo dito.
Butangin guys, ay, tunaw pa.
Quick! Wow! Tsaka may buko juice, oh. <laughs> Nilagay mo pa talaga. Punta mo to sa bulsa mo.
Wow. Saan tayo? Doon tayo sa ano? Ah, let's go. Doon, oh, doon, doon, doon. Sa plaza. Oh. Buko po kayo dyan. Diyan, hanap kami ng pwesto. <laughs> Baka malaglag ang cellphone. Si Gina. Tayo ka dyan. Sa taas. Mm. Lang. Juice. <laughs> O tatlo. Ano yung sili, oh. Hmm? Hindi maputol.
I think I'm falling, falling in love with you.
Ah.
Kinsa may dili ganahan isugal ning kinabuhi ngadto.
Uh. Ah. Sarap ng juice. Yan. <laughs> Ah, yummy. Sarap. No? Sarap, no?
Masarap ang timpla. Mm. Yum, yum, yum. Alright. Hanggang doon na lang po muna yung vlog natin and maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan sa panonood ng aking video and syempre kay Jun sa pagsama sa aking mga vlog. Thank you, thank you ng marami sa inyong lahat. Syempre sa mga silent viewer dyan na nanonood, bagong subscriber, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and God bless. Syempre shoutout sa aking mga inay dyan sa U K. Ingat kayo palagi sa inyong trabaho, sa inyong lahat, kayong lahat na nanonood dyan. Salamat sa oras ninyo and hanggang dito na lang muna yung vlog natin dahil mag-iisip pa po ulit tayo ng vlog. <laughs> Hanggang dito na lang muna and God bless you all.